Magpapaantok ako pero hindi ako makatulog kaya naisipan ko na lang na ano, naisipan ko na lang na mag-video guys. Nagpapasalamat talaga ako sa Diyos kasi sa lahat ng mga pinagdadaanan kong problema, no. Tapos may mga narinig din ako mga iba-ibang mga problema sa mga kapwa ko nanay, sa mga nakakakwentuhan. Sabi ko, ah, hindi lang pala ako ang may ganito. So, parang lahat naman pala talaga meron. So, kailangan lang natin tanggapin, bigyan ng solusyon. Kaya naman ako minsan, pag stress na stress ako, minsan talagang ini- umiiyak ako. Talagang hagulhol, todo hagulhol ka na, todo iyak. Pero, dinadaan ko minsan sa ano, sa social media, kagaya ng sa mga TikTok, sa sayaw-sayaw, ganyan. Nasaya ako. Kaso <laughs> minsan naman, pagdating naman doon, hindi mo rin maiwasan na ma-stress ka kasi may mga ano din, may mga nagko-comment din na yung hindi nagugustuhan yung ginagawa mo. Siguro yung mga yun, yung mga hindi nila kayang gawin yun, yung ginagawa mo, kaya inaano ka na lang nila. <laughs> So, karamihan doon nagko-comment ng uh, ano, yung gagawa-gawa ka, gagawa-gawa kayo ng content, kulang yun, kulang na lang yung pakita niyo yung mga, mga ano nyo, latbi nyo, na mga maiitim. Hoy, maitim nga pero masarap naman. <laughs> Charot. So yun nga guys, kasi nung kahapon, nag-check ako dun sa ano ko, sa reels ko na ano, yung umabot ng one hundred seven K thousand. May nabasa akong ganun. Tapos hindi naman ako nagalit, nireplyan ko lang siya. Nireplyan ko lang siya, hindi rin galit kasi alam niyo mga, kay mga bashers na yan, blessings yan eh. <laughs> Kasi kahit nagko-comment yan ng mga bad or mga negative comments, nakakatulong yan kasi nanonood din naman yan. Kahit sabihin three seconds, eh, counted na yon. So, ayan guys. Payo ko lang yun sa mga ano, sa mga katulad kong baguhan pa lang sa content creator. Meron kasi mga hindi sanay talaga, yung mga content creator na hindi sanay nang ginaganyan sila. Hmm. Ako lang, kasi nung bago pa nga kami nung mag, mag-vlog-vlog, syempre yung may mga, yung minsan may mga content na tumataas ang views, lalo na kapag medyo naughty ka. Tapos ayun, sabi namin, ay bawal kayo, bawal tayong pikon pagka, pagka ganito ha, pagka nag, pagka nasa social media na tayo, bawal pikon. Pero minsan di pa rin natin maiwasan, medyo lalo na pag makabasa tayo ng parang sa una, ng hindi magandang, yung hindi magandang ano, comments. Talagang medyo ano eh, medyo kirot din yung ano, pakiramdam natin. Pero ano na lang, ako kasi minsan ganyan ako eh. Pag nakakabasa ako ng mga bad comments, parang hala, tapos ganyan. Tapos iniisip ko na lang na, ay, hindi ako pwedeng masaktan kasi ang goal ko dito sa aking social media is to ano, to earn money for my family. So yun, yun ang lagi kong inaano guys, ang um, tinatanim ko lagi sa mindset ko. Hindi ako magpapapek-, magpapapekto. Although, sometimes talagang maapektuhan ka kasi ano ka lang naman eh, you're a human. Hindi ka naman robot. So yun. Kaya kayo mga guys, mga nagba-vlog-vlog dyan. So yan. Tignan nyo guys ang aking suot oh. Dahil napakainit nga talaga. Huwag kayong magpapa-apekto agad. Huwag kayo agad, ano, basta-bastang mag-quit. Laban lang. Kasi ako dati, Diyos ko, akala ko talaga hindi na ako mamomonetize ng sa Reels. Pero ngayon, ayan, antay na lang ako na sumahod ako. So, yun lang guys. Bye.